Mga kabay, good morning sa mga kabay natin dyan sa Luzon, Visayas at Mindanao, right? Uh, mga kabay, umaga ng umaga na mga kabay. Umagang umaga, bagong pagsubok na naman sa buhay natin. Kung makahuli ba tayo? Ngayon pa lang tayo bumalik mga kabay. Tagal-tagal na araw na hindi tayo nakabalik sa payaw. Dahil sa walang, sige, palaging balik, walang mahuli. So ngayon, ah, dito na naman tayo. Tingnan natin mamaya mga kabay kung may mahuli ba tayo. Isang lambat lang inarya natin. Update update lang tayo mamaya mga kabay, baka makahuli tayo.
A few moments later.
Mga kabay, ah, maghila tayo mga kabay. Sumisikat na yung araw. May nakita na tayo sa lambat natin na huli, oh. Hindi pa natin alam kung ano yung klaseng isda. Doon sa ilalim mo, medyo napansin natin na medyo marami-rami doon. Tingnan natin kung anong klaseng isda yan. Doon sa unahan, oh. Meron pa doon sa unahan, oh. Ito yung mga palutang natin. Hila na tayo mga kabay. Kasi pa na. Basta na yung araw. Siguro matambaka siguro yung huli natin mga kabay. Hindi pa natapos natin yung tangkad sa paghilaw. Mayroon na tayong napansin. Yun oh. Ilalim oh. Yun. Sana marami yan. Yun mga kabay, ah, mayroon na tayong natanggal na ilang-ilang piraso. Siguro ikarga lang natin yung yun oh, wala, isang kilo na yung natanggal natin. Karga lang natin mga kabay. Mamaya natin tanggalin pag takbo sa bangka. Yun oh.
Hmm. Tabaka yung huli natin. Thank you. Kahuli tayo. Kahit ganito lang yung matambaka, at least uh, may nahuli tayo. You know, parang kuha na mga kabay. Palabas na yung matambaka. Pag walang tulingan, may matambaka, okay lang yan. Hmm. Yun. Buti mga kabay, makahuli tayo. Kahit matambaka mga kabay, may isang piraso na tulingan, oh. Hmm. Wow. Hmm. Kahit matambaka lang. At least may huli tayo. Yun, so, ano mga kabay, medyo marami-rami doon, oh. Yan. Yun. Yun. Marami-rami doon mga kabay. Hmm. Karga lang natin. Hmm. Lahat karga. May tanggalin natin. Ito, no. Tambaka, lahat. Isang piraso lang yung tulingan na pansin natin. Hmm. Hanggang doon sa liyan. Galing. Yun. Yung mga kabay, may bangka nagsubit-subit doon sa kabila. Taga buhol dyan. Yun, may tulingan na naman, oh. Hmm. Wait, hanggang doon mga kabay. Thank you. Nakahuli tayo. Natin alam kung uh, ilang kilo yung huli natin.
A few moments later.
Alangog, apista di isa.
Pila ba rambol ang dagkong tambarong ni?
Ay, eighteen rin palit.
Eh, Teg. Oh. Kuha ko. Wala ang zero na gapon. Asa man ba kay kuha gapon no?
Katubang daghang mura nag no liman ang sana na upat eh.
Okay na ulit.
Upat yun.
Ha?
Ah. Ay, kuhay kayo eh.